Guys, dito si Mama. Pakita mo daw, Ma. Si Mama, oh. Tapos si Papa.
Hello.
Ayun, na naglalaro. Tapos si Kuya wala. Doon sa kwarto nagtatago. Sakit ng kagat. Parang baboy mo. <laughs> Tapos, dito lang ako. Eh, ito bahay namin. Pahiram lang ni Tito Alpi sa amin. Eh, kasi wala kami matirahan kaya ito yung matira namin. Kaya ito tuta namin. Pakita mo. Tuta namin. <laughs> Tapos, ano, merong, ano, bahay dito si Tito Alpe, nanay, di ba pa? Tapos si Mami. Oh, natunog na, tala. Tingnan laruan niya. Tingnan mo yung laro. Ah, ayan, laro niya. <laughs> May diyan po din kami. Tapos, ito lang po bahay namin. Ito lang po yung ano namin. Tapos, wala kami ulam. Duk, duk, duk. May ulam po kami. Ay, pusit na may gulay. Ay, ay, ay.
Sana all.
Eh, dito kami. Papasahin ko lang. Papasalamatin ko ang mundo. Kaya, ito lang. Papasayahin ko na ang mga mundo. Dito lang sa lechon. Anong gagawin nyo?
Breaks, di mo ako mamalo sa anak ha.
Tain ko nyo. Yan na! Ayaw ko na! Joke, joke na! Joke, joke na! Ayan, dyan na siya! Ayun yung collection ko! Dyan na! Dyan na! Collection ko na! Nandyan, dyan, dyan! Yan! Saray! Collection! Ay! Hey! She can sing it.
Ano break?
Ay!
Break, eh pa, di mo break. Para sa mod.
Uy! Yeah! Dan, dan, dan. Hi! Hi po, guys! Yung bahay namin. Ha? Ito tinda namin. Oh, tinda namin. Tapos to. Oh, yan na. Diba? Yun, kita na. Yeah. Pag gusto nyo gayahin yun, gayahin nyo lang. Sa isang kon. Kuya, punta ka dito. Dalhin mo yung walis. Okay na. Ah, ito yung walis namin. Nasira kasi kaya ito na lang ah.
Uy.
Para kang nagbabangka.
Tapos si Popo, yo, hindi yung video ito po.
Ako daw kunyari. Ano yun? Ah!
Oh! Oh! Nay. Tama na yan, tama na yan. Yan, sige. Sige, sinasabi ko na. Sobrang sarot. Tigil na yan, ha? Tigil na.
Bye-bye.
Kung ano yung breaks? Sobrang kasarot, wala ka sa lugar, ha?
Na, nagalit na sila. Bye! Kulot. Peace na.